Walay nakapanag-iya ni na tao. Dili ni ako ah, inyo ni. Inyo ni kay ang inyong matag opinion sa matag grupo, ako gyud katagaag value. Inyo ni na adlaw. Imugna gyud ni sa atuang in charge kay para mo ni ang venue o ang lugar diin ug unsa ang inyong concern atong matagaan og panahon na mapaminaw. Kay para nako isip mayor sa Malaybalay, I have to be open and participatory na panggobyerno. Okay? Participatory meaning paminaw nako inyong mulo kay para matagaag solusyon. Naa ang gobyerno para mosulbad sa tagsa-tagsa nato ka problema. Kita tanan diri naman tay pamilya, kita tanan diri nang inabuhi man gyud ta. Wala man mo'y laing tumong nang inabuhi ra man gyud. Sa insakto na pamaagi, sa patas, sa walay panglimbong ug walay pamintaha. So isip mayor sa Malaybalay, trabaho nako na maplastar pud mo og samot pod. So salamat ko kang Mister Cabilas na naa sa diri kay dili ni nako maato tanan. So I hope kay taga Malaybalay man ta tanan, in case na nagduwa-duwa mo, tagda na lang ang naa diri karon sa sulod. Ngano man, taga Malaybalay ra man ta. Ngano man, membro man mo sa inyong kaugalingon na organisasyon. Bisag membro mo sa inyong kaugalingong organisasyon, interrelated man ang atong pamuyo diri sa Malaybalay. Okay? Mao ra gyud akong hangyo isip mayor sa Malaybalay, tabangi ko ninyo nadagan patag mapasabot. Sa giingon pa, perminti man natong madunggan ang unity is our strength. Pero ato ba gyud ang gibarugan, naa ba gyud na sa atong kasing-kasing? So akong kabuhaton nga mabati gyud ninyo ang inyuhang mga mulo, ang inyuhang panglantaw sa kinabuhi, kinahanglan akong maibawan. Kay para pagpadagan ako sa syudad sa Malaybalay, unsay panginahanglanon ug unsa na direction, duyog ta. Sa ingon ko pa ganina, dili ni ako na organization. Igo lang nagfacilitate ang City Government of Malaybalay na matapok mo. Wala pa gani ni nabudgetan sa city. Ha? Imagine ninyo ha? Wala pa ni nabudgetan sa city. Ug diri na ako nakita ang inyuhang matinud-anon na pag-ani. Nangutana kay ko kanuli, kaon na ni Nul. Kaon na ni. Gawas kung kaya na ako mag-miracle, nakatong kabantay mo kang Jesus Christ, Ginoo, ipauli na ni sila Ginoo, kaya man. Bangguto mo ni. Di ni nato mapili mapakaon. Sige buhat sa Ginoo. Nagmiracle. Tulo ka isda og pila to kapan. Gipakaon singko mil kapin. Pag humagkaon, naka save pa og pila ka basket. Kung nanulong saan man eh. Kamo day kuno ang nagdala sa inyong pagkaon. Kana nakinaiya. Kana nakinaiya ninyo, dako gyud kay kog saludo gyud, dako gyud kog saludo. Nagpasabot ninyo pagkani inyong kaugalingong kabubuton.
Meaning, responsible mo sa inyong kaugalingong matag organization. Pero wala nagpasabot na kay ingana, wala na lang po ng city. At least, nasugdan, sunod tuig, maplastar, mas mabibo pa o mas daghan pa makaber. Una-unaan ninyo na inyo niya, inyo ni na organisasyon, di nyo ko mangilabot. Di ko mangilabot. Ang ako lang yun. Ang ako lang, gitagaan ko gigayon na makaistorya di sa tubangan, at least, bisag isa lang diri ka tao na maka-impluwensya ko sa iyang paglantaw, sa pagpuyo diri sa Malaybalay o diri sa kalibutan, mausab nga mao din niya ang gobyerno. Kabahin gyud ko sa gobyerno, naa gyud ko'y tingog sa gobyerno. Kay usahay nabantay nato, layo ra gyud kay mi. Taas ra gyud kay mi, taas labi nag moabot ka sa ingani na posisyon, murag layo ra kayo. Gusto nako na isa ra gyud ta. Katisting na mo ana, ikaw kagawad sa pili. Na ang tao mo duol sa imo. Diha na gapangayo og trabaho kay makita na mao na lang yun dalan. Ya dili nako mahatag. Kana gid ang sa pinaka sakit gyud, to be honest. Naunsaon nako. Busa sa different organization, labi na sa mga transport tuda, dako gyud kay ko pasalamat na sa inyong kaugalingong paningkamot, nabuhi ninyo inyong pamilya. Busa isip, Mayor sa Malaybalay, I will do my best. Tanan, makaya nako with the, all the resources available sa City Government of Malaybalay na mahatag po sa inyo. Kung sa magaling ang akuang mahatag. Basta kay pa, sakto lang, legal lang, wala tayong nalapasan, buhaton nako sa makaya. Pareha ra ta taga Malaybalay. Masakit ko kung nagi ko'y makita na isa ka pamilya na maglisod. Niagi man gyapon mi ana, nagdako man ko na galisod gyapon mi. Importante lang na muaway lang gyud ka, musulong lang gyud ka. Kana ra gyud ha, Dol, daghan kay salamat. Dako gyud akong kalipay. Kinatibuk ang pwersa sa Dakbayan sa Malaybalay uban atong vice mayor mga konsehales. Last Thursday o Friday nag-adto ko Cagayan, wa mi laing gibuhat, giplaster lang gyud ang local development investment sa Malaybalay. Lisod na kay nasabton, technical na kayo, pero para to sa ato tanan. Na atong panggobyerno dire, gawas na open, participatory, naa gitay gasundo na plano. O gusto nako ang inyong input ni ana. O kanina mga pamagi, panagtapok sa clubs and organization, isa ni. Makahungong man ni tanan. Wala man ko'y balibara nani na bisag di yun ako personal maila ang mga ngalan ani. Pero di ko mo balibad kung wala sa opisina. Mura gid ako ah. Kung matag grupo na concern, na may presidente. Kaya para maistoryahan. Normal gyud na ang discussion, normal gyud ang masaway ka. Ang importante na ay venue atam istorya kaysa mag-away ta.
Duha ka grupo di magtingog. Dabi isa ra bay terminal? Isa ra bay simbahan? Isa ra ang Gaisano? Lugar pag abot niyo sa Gaisano, makita nimo lain ka na mo. Balik ka mo, lakaw ka kay basig matagbo nimo. Kapatsada kaayo na des Malaybalay, makani ka sa Barangay Violeta, kadto ka sa Sumpo, bisan og kompetensya mo sa inyong panginabuhian. Ang importante, makanaong-naong ka, makamata-mata ka tan-aw. Makamata-mata ka tan-aw sa imong isig kaingon. Mao ra gyud akong hangyo diri sa Malaybalay. Atong himuon ang Malaybalay na asset sa Bukidnon, asset sa Region ten, ug asset sa Pilipinas. Kana lang gyud. Tabangi ko ninyo.